Ko yan.
Ano? Ano ulit?
Siyempre, naisip ko yan.
Bakit? Ano ang meron?
Ito oh, kumakalat. Kasi ano, madudulas ako dito.
Sino ba nagkalat niyan?
Eh, magalit ka.
Ano?
Galit ka. Ikaw yung nagkalat.
Ako yung nagkalat niyan? Sigurado ka? Sigurado ka? Ako nagkalat niya?
Nakita kita.
Ha?
Nakita kita.
Ba't ako nagalit?
Ito.
Ba't nga ako nagalit?
Ito pa, meron pa.
Oh, ba't ako nagalit?
Kasi, naaway mo yung sister ko.
Ako ba nag-away?
Pinapagalitan mo kasi yung sister ko.
Ba't ko siya pinagalitan?
Eh kasi, sabi niya deserve eh.
Oh, tapos?
Ayun.
Ano nangyari?
Ginanon mo.
Yung alin?
Ito. Tapos hindi pa, tapos ginanyan mo.
Pinano? Paano? Paano? Paano ginawa ko?
Ginanon.
Paano?
Tapos tinamo mo pa ako ng ganyan.
At tinamaan kita?
Kanina pa hindi nag-sorry.
Sorry na ako ah, nung umiiyak ka. O, pulutin mo na yan para ano na. Pulutin mo na yan. Huwag mong gagawin yung nakita mo ah. Okay? Huwag mo na yung ganyanin. Isa ka pa eh. Isa ka rin eh. Oh. Paano nangyari yan?
Ginanon.
Ano sabi mo kanina?
Okay na.
Maano? Maka ano? Maano, Max? Max, paano sinabi mo kanina?
Makalat.
Makalat. Tapos, pag makalat, ano mangyayari sa'yo pagising mo kinabukasan?
Madudulas.
Huwag mo kasing apakan.
Ina, dito na.
Saan?
Dito na sa floor.
Tiyaw-tiyaw mo na. Okay?
Ang dami pa na niya eh.
Eh, total, makalat ka naman talaga eh.
Hindi ako makalat.
Makalat ka.
Ano ba to?
Yung mga ano nga ng cupcake eh. Yung mga balat ng cupcake, di mo natatapon ng maayos sa tapunan eh. Tama? Tama? Sinusuksok mo lang dyan, oh. Tama ba ako? Ha? Ha? Max, tama ba ako? Oo. Tama ako? Ha? Tumingin ka dito. Tama ako? Ha? Patingin, patingin. Tama ba ako?
Yes. A.
Tapon mo na yan.
A.
A. <laughs>